Mga kalugit, good morning, good afternoon kung saan ka man sa sulok sa mundo. So ayan mga kalugit, galing po ako ng Davao, uwi po ako ngayon, umuwi ako sa amin mga kalugit, no, kasi pictorial ng pamangkin ko, no? Kasi birthday niya sa November twenty-seven. So ayun mga kalugit, umuwi ako, galing ako ng galing ako ng Davao. So dito na ako sa amin. Um, uwi ako, grabe kalayo mga kalugit. Naghal- nag-alis ako doon sa Davao alas tres. Dumating ako dito sa amin alas siyete, no? So diretso-diretso ang dagan ko, pero hindi mabilis kasi madilim kasi mga kalugit. So ayan, ako lang mag-isa mga kalugit. Ayun, mabuti kay love ko ang mga pamangkin ko. Anytime uh, pupunta ako kapag may mga okasyon, no? So kataihon pagid ako, Ginoo ko kagina pa jud ko kataihon mga kalugit. So dito na kayo may mga kalugit. Hi. Hi te. Morning. Hala ko kabakal kay nagdali-dali kataihon ko. Kataihon ko ay. Ang akong father, please. Mm, si father ko oh. Ay, Diyos ko. Mm. Mm. Mm, gapo mo pod ka haw? Haw. Dapat lang. Mang! Mang! Dire na kami. Mang! Ay, poki. Lo aswang. Pugo-pugo pa. Dundulo man imong balay, Mang. Ang si Willie Jane, itsura na hay. Mga maldita ka mo karon, ma. So, ayan ang ulam, dinuguan. Ayan na. Dala na di, Mang. Ang gown. Ayan na. Bugat, Mang.
Up! Sa bugat gid yagaw ni Chikoy. Puro lang.
Hmm.
Be.
Di na.
Gani.
Aliko street dito, no?
Opo.
Ay, dere?
Ano saka sa deho?
Dili siya nagsaka oh, award siya.
Buang, no? Ano sa nga bulkan?
Mount Matutum po.
Ah. Amo nang hadlok mapuk malupok.
Di ba siya active?
Ah, okay. To mount up, ah, ano jud.
Video ka ba?
Dami na siya sir kung sa airport ka na sa Jensen ka naka-sentro gid siya opo.
Makita jud siya.
Tapos nung sa shoot natin sa Euphoria, lapit lang na siya.
Wala bongga. Para kayo picture ko.
Hmm?
Araw.
Ano, boxy ko nang bita.
Wala na.
Wala na. Wala na.
Uy!
Un.
fifty gani ko.
Galupad eh ang sakyanan diri.
Mm-mm.
Nakuan gali, bukid-bukid.
Nindot man siya.
Ah, video kay Chikoy, ho.
Ayo eh, okay na.
Abot kay. Gaga, gaga.
Hmm. Mogo pa gwapa, tagayin niyo piso oh.
Bagi ka din lang ka?
Ay, diri
Eh, eh.
Ariyo ay.
na lang guro si Ate Naphtali.
Lapit na kita, sir.
Dami mo sa S G Farm.
Amo yung gina-ask ko sila kung di ng bet nila, S D Farm or Euphoria.
Wala ko ka ano, ka ah taxi na wala ko idea kung asa.
Dami mo sa S G Farm, sir, may ay ng Melch, may mga golf, golf.
Pero dito?
Pero hindi kayo, ano, bongga sa ano, dito. Sa, oo, kami mga rides, rides.
Euphoria.
Dito, abi sa S G Farm, ano wala something mga, mga ano lang, mga function hall, kung may mga,
Ano ko yun?
Di ko siya makita diri.
mga events, na mga meetings. Pero kung mga tawag ng mga adventure,
I can't. Di ko siya makita.
Tama na.
Wala na mo daan.
Perfect. Galabong bunggo.
Wala ka nami.
Wow.
Flower siya. Ano na
Ay mga kalugit, na kami di karon sa ano mga kalugit sa sa ano, ay may entrance.
yung kita ko din entrance.
Si Kuya o naningil na Charla.
Ay.
So na kami di karon mga kalugit sa um, asa gani?
Euphoria po.
Euphoria. Euphoria Gaba.
Korea Melch.
Kanina ka pa may halin tapos mangayo ka pa halin. Char lang. Hmm, grabe kayo. So ayan mga kalugit. Ganda oh. Hmm. Bongga kayo mga kalugit. Hmm. Hi.
Bayad na dito kagad kung mag-ride ride, hindi pa.
Makeup, for makeup session, may lugar, something mo na.
Kasi ibig sabihin ano?
Ginoo ko.
Lima kami.
Lima ka na nakasulod
Lima ma'am, isa tapos isa ka driver.
Ano maganda?
ako guro spray.
Lang. Smile. Gwapo kay si Mother. Ay, perfect. Ay, po si mama nga.
Ay, hindi, bawal.
Bawal. Tanaw.
Ay, kita bulit.
<laughs> Tanaw gani. Tanaw sa ko. No. Dito. <laughs> Hindi ka mahulog sina.
Di po na po na yun.
Sige. Mahulog ka. <laughs> Saka gamay.
Wow.
<laughs>
Ay, dili ako noy. Ay, di makulasot ko noy.
Saka gamay dito saka. Wait lang. Sige, gong. Okay na. Lumpat.
Hindi ko ay.
Sakit daw. Sige, sige, sige. Doon ko pa po kami.
Ah! Dito ka mang oh.
Din, din.
Saka bala mang.
Hindi ko noy. Ah, nadlo ko noy.
Ngaman.
Hindi ko, dili lang ko kay.
Tsura mo day.
Ano, sana sa pigas, ano ba mga? Ay, Ginoo. Natabala no yun? Kumadulos sa sanda sa langit. Ay, Ginoo ko nung.
Ayun mga kalugit, oh.
Hello po.
Kalugit, before sila mag-ano, kakain muna.
Hello po.
Paano kakain ng patay gutom gani? <laughs> Ay, ganyan pala.
Ay, native.
Ditib naman, no?
Mm.
Kalugit, nag-start na kami make-up. Ayan na. Hmm.
Hi po kayo. Hi.
Hello po.
Hi, sir. Unsa kay pangalan mo, sir? Unsa pangalan? Ha? Habeb. Ikaw, sir?
Sir Pens.
Oh, ayan. Sa mga gusto niyo ng ano, hanap kayo ng videographer. Ayan si sir, hanapin niyo
Lubad, wala lagi sa
Angel
lang.
soap.
Locsin.
Wala lagi sa soap.
Ayan din. Oh. At kung gusto mo naman ng makeup artist, doon sa likod yun siya.
Angel
<laughs> Charles.
Dapat dugay.
Gaya mo human ah.
Siyempre kami napagpapatag.
Humangyap.
Gwapa naman siya.
Humangyapon, mano gyapon sa filter.
Pati pa kung madugay ko si Mark John.
Uy, wala naka-filter si sir.
<laughs> Pag, gwapa na. Hmm.
Smile.
So ayan mga kalugit, tapos na kami. Ilis na ko ay. Para maano na ta. Ha? Mga kalugit, ayan. So ready na mga kalugit ang pictorial for ano. Tanaw ka be. Wag gwapa uy. Wala kay mga ano daday burloloy. Una stress na imong ano oh. Maldita kaayo siya mga kalugit. Di bash nyo ni Bishop oh. Gwapa kaayo siya hamias.
Hi pa.
Oh. Gaduwa-duwa ang kiki kung si ate ba ni siya or si ano. Pag smile ko eh. Hawa na dira man.
Di na bala. Di na kayo ko buko
Suma doon.
Kailangan na karon sa picture ang buhok mo.
Napakwan na diri.
Oh.
Yata na. Init ba? Ay, si si Naftali lang.
Aw.
Okay.
Di ba hulag?
La. Isto pa diri lang daw. Diri ka sa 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 Tubang daw diri. Pero na.
Nga ganyan, gwapa pa.
Nap nap dito diri.
Hmm. I K M G S na yan.
Okay, sige pa. Dito tulong.
Sige po. Sige mo, sir.
One, two, three, and then perfect. Sige.
Naptali, extra doble income imo ha. <laughs>
Na, dra, dra, dra.
Wala ka T F sa ako karon. Okay lang ang ano, buhok.
Okay, diri ang mata.
Wala nagkalat.
Lugi-lubi ka ba? Bung Hindi ko ano ni Hinay lang. Kita ba? Wow, kumagwapa.
Diba?
Iba, dapat diri ko kay ari ang adlaw.
Hinay lang ha.
Sana, man.
Hinay lang, koy.
Dulong. Mag-against the light siya, dulong.
Dapat may mag-alalay, ano sa iyang magsaka.
Na, same sila.
Tapos unya magdalagan siya. Hindi dalagan-dalagan nga style. Hawa din naman.
Side view gamay. Na. Isa pa. Dito tulok. Ay, yung
Mm, mag-birthday. Kaya ikaw din pag ano. Pero ma- matagal matagal pa yon kay we will wait ano for fourteen years more kay four ka pa man.
Okay ka lang na.
Ah, ako magwapa si Maninay. <laughs> Gi-make up ra pero assist di ay siya. <laughs>
It.
Napangay alala, ayun na, kay matabog. Distrito na ko na ako na nervyos.
Ay, amo gid nay.
Hinahinay lang ko niya.
Ay, shoot.
Importante makapanaog pa siya.
Hala, di ko tala along, di ang sagtang na ito sagtang na. Aw, along man.
Ano?
Okay. Hi mga kalugit. Ganda oh. Lugit, napakaganda oh. Perfect.
So ayan. Magrampa siya. Hari oh, lingkod siya diri oh, nice maglingkod. Makalugit dito kami ngayon sa Tupi. Napakaganda oh, tanawan niyo oh. Oh, nice kaayo. Oh, tanawan niyo oh. Cute. Mhm.
Mga babayad service na kong ga two five.
Mm. Five hash eh.
Hindi na magulag-gulag ang buhok mo!
Try mo daw po. Yan, ganyan.
Ay, isip mo.
Gwapa na taliw ito. Ano ano man lang do amo man. <laughs>
Gaga nga kadamo sa kayon ako bi.
Uy, kay gwapa.
Amo nila. Medyo nasobrahan ng ulo.
Hindi na pageant ga ah.
Sige pa. Siyang madalas maiwan, hindi namang dahilan.
<laughs> Sige. Mga kalugit, ayan oh. Ay, no forest mayot. So mga kalugit, ang ganda ng sunflower. Oh, see, ang ganda. So sumama ako, ah, nag pumunta ako dito mga kalugit para i-assist yung aking pamangkin. Tingnan nyo. So ayan mga kalugit, ayan. Galing pa ako ng Davao. Ayan, oh, see, ay bila. Ayan. Yan mga kalugit, tanawan nyo, napakaganda oh. Nice kayong view. Oh. Hmm? Nice kayo mga bulak. Diyos ko.
Hindi tani ko magtanaw nanay ah. Hindi gani ko.
Bongga kayo. So mga kalugit, ayan, tapos na kami pictorial. Ay, may isa pa palang pictorial. Ayan, kain muna kami. Paano mag-ano sila, ha? Paano mag-promote?
Hmm. Ang sarap. Sure, man. Ano tiga? Hmm? Mm. Mm. Namit good.
Gangurog do ito.
Hi po.
Ano sabi mo kay Mark John?
Hindi siya maganda. Gabubuong gawin niya.
Hello.
How about your face?
Alaya.
Likewise.
<laughs>
Yes, yes. Jamaica, Mondragon, Monte Carlo.
Ayan.
eighteen.
Ganda. Panamang sa day.
Yeah. One, two, three, and...
Angel Joy, Monte Carlo, twenty.
Lapas din manan. Langga. Ang himuon mo.
Oh, ako na siya. And halika na down. Abi lang. Ay, kalami sa view, oy. Sa man, oy. Ay, lami kay ang view, oy. Gaaso ako.
Umabanggaan mo ho.
Oh, mahal ko na siya. Mahal na kita. Hi guys, hello. Welcome back to my channel.
Sila ko tagalupad lang. Namin niya sakyan mga raptor gano'n.
Sa to mo?
Mm.
Pwede man dito magagi sa inyo.
Oo. Tara. Kagi na kami na mag
Gamotor si Tita Mitch. Kulumulok.
Yes.
Narasa.
Mm-hmm.
Kaya niya.
Uy, duwa kami.
Hindi ko kaya. Ang tamad ako.
Dali lang man. Tapos kita ko.
As in.
Baba, ulit kayo nga amo ni oras ah. Pagkakagaon na, biyahe na kami.
Dire halin.